Kung ako, D P W H Secretary, feeling ko kaya ko eh. Ang daming ko resources, one billion pesos a day. Tangina men, hindi ko naisipan top of the head, sabihin ko, ah, kukuha lang ako ng mga arawan na tao na magsasalok ng baha. one billion a day, ah! Tingin ko kaya ko yun. Hindi ko kinakalculate, hindi ko magaling sa math or anything, pero feeling ko kaya. Uh, Mister Secretary, uh, Red Ollero po, D P W H, ano po ba tong pro- proyekto nyo na pangkontra po ng baha? Ah, ito po, um, bale, um, kumuha lang ako ng mga arawan. Tapos magsasalok sila ng tubig, palayo. Ganun. Gagawa kami ng chain ng salok ng tubig hanggang Manila Bay. Mula Bulacan hanggang Manila Bay, meron silang mga baso na ilalagay nila sa isa't isang baso. Tapos pagdating doon, mababalik namin sa, sa ocean yung tubig. Oh. Hindi namin inisip to masyado. one billion ang budget namin eh. Putang ina. Diba? Actually, yung kahit wala silang baso, kahit yung magka-cup na lang sila ng hands nila. Puta, kahit ganunin mo lang yung tubig. one billion worth na arawan, gumaganon lang sa isang direksyon papuntang Manila Bay. Walis ting-ting lang, di ba? Tang inang mga bobo tong mga taga D P W H. Bibili-bili.